Dumako na tayo sa Palasyo ng Malacanang kung saan mag-uulat doon ng live si Elena Luna. Hello, Elena?
Maraming salamat, Habiba. Sa mga sandaling ito ay nakalapag na ang eroplano ni Prime Minister Najib Razak sa Malaysia matapos ang tatlong araw niyang official visit dito sa Pilipinas. Isa sa mga highlights ng kanyang pagbisita sa Pilipinas ang naging meeting nila ni Pangulong Aquino sa Palasyo. Personal na inimbitahan ni Prime Minister Najib Razak si Pangulong Aquino na bumisita sa Malaysia. Ang imbitasyon ay ipinaabot ng leader ng Malaysia sa kanilang one-on-one meeting kahapon sa Palasyo bago lagdaan ang Framework Agreement ng Bangsamoro. Agad namang nagpasalamat si Pangulong Aquino sa imbitasyon. Ang state visit ay aayusin ng tanggapan ng Foreign Affairs ng parehong bansa. Katulad ni Prime Minister Najib, ang pinaplanong state visit ang magiging kauna-unahang beses na pupunta sa Malaysia si Pangulong Aquino bilang leader ng Pilipinas. Isang bagong kabanata sa bilateral relations ng Pilipinas at Malaysia ang official visit ni Prime Minister Najib. Ayon sa joint statement ng dalawang leader, mas pinatibay ang ugnayang ito ng paglagda ng framework agreement kung saan ang Malaysia ang nagsilbing third-party facilitator. Ayon sa leader ng Malaysia, patuloy nilang susuportahan ang usapang pangkapayapaan at ang pagpapatupad ng framework agreement. Isusulong din ng Malaysia ang paglikha ng mga trabaho sa Mindanao sa pamamagitan ng paghikayat sa kanilang mga negosyante na mamuhunan sa palm oil, natural rubber, halal industry at infrastructure sa rehiyon.
Malaysia is ready to help as a partner for peace. We are willing to offer training and education so that the children of in Bangsamoro of Bangsamoro can aspire to future that their parents could not. We are willing to help build institutions so that the society that grows in Bangsamoro is stronger than what went before. We're willing to help in the development, land development, so that farmers in Bangsamoro who were formerly freedom fighters can reap the harvest of peace. So I give my assurance to all the people of the Philippines, we will stand with you to make this agreement work.
Sa pag-alis ng Prime Minister ng Malaysia ngayong umaga, isa pang bisitang leader ang darating ngayong linggo. Ayon sa Department of Foreign Affairs, darating ang Prime Minister ng France para sa tatlong araw na official visit. Ito ang magiging kauna-unahang pagbisita ng leader ng France mula nang naitatag ang bilateral relations ng Pilipinas at kanilang bansa taong nineteen forty-seven. At yan ang ating balita mula dito sa Malacanang. Sa tulong ng R T V M, ako si Elena Luna para sa Telebisyon ng Bayan.
Maraming salamat, Elena Luna.